Laki. Laki, grabe mga kuys. Ito naman yung tinatawag ng sindoy mga kuys. Ano? Malapad siya mga kuys, malapad. Yan o. Kita nyo mga kuys, yan. So, dumidikit lang sa bato mga kuys. Yo, what's up mga kuys? Magandang hapon. Ayan, nandito ulit tayo sa ilog mga kuys. So, wala akong pingwit, hindi ako magpi-fishing mga kuys. Wala din ako dalang lambat. So, nandito ako sa may ano, mga bato-bato mga kuys. Meron ako sadya dito. Yun yung ano, usaba. At saka yung ang tawag doon. Basta mga kuys, yung mga snail, no, dumidikit sa bato. So, usaba kung tawagin sa amin. So, papakita ko sa inyo mga kuys kung ano yung itsura. Tara, maghanap tayo mga kuys. Kadalasan mga kuys, nandun sila sa ano, medyo malakas yung agos. Saka nasa gilid ng mga bato. Ayan. May nakikita ba kayo mga kuys? Yan o sa ilalim oh. Ayan o. Kita nyo mga kuys. Ayan o. Nagawan ko ng ano, alis circle ha. Ayan o, ayan o. Ayan yung usaba mga kuys at saka ano. Yan yung usaba at saka ano, sindoy kung tawagin. Yan. Papakita ko sa inyo mga kuys ito. Ito mga kuys, nasa bato. Yan o. Dumidikit. Yan. Yan yung usaba mga kuys. Napakatamis nito mga kuys. Napakatamis ng laman. Ito pa, meron pa isa dito. Aray, ayun. Ayan, dalawa na. Ayan. Ano, may dalawa agad mga kuys. Nakadalawa agad ako. Ano. So, ang tamis ng laman nito mga kuys. Sa mga hindi nakakaalam. Kung pupunta kayo dito sa bukid, merong ano, may libreng ulam dito mga kuys. Nasa gilid lang ng mga bato-bato. Pero kailangan mag-ingat mga kuys kasi ano, makulimlim. Makulimlim yung langit. Saka baka umulan sa bukid mga kuys, biglang bumaha. So ganito lang yung gagawin nyo mga kuys. Ano? Nasa gilid oh. Ayan oh. O kailangan nyo lang kapain yung ilalim ng bato o sa gilid ng bato mga kuys. Andiyan na sila sa gilid. Oh, malaki mga kuys.
Malaki. Oh, so shout out sa mga kumakain nito, mga ano na, sa mga may alam na. Yung target ko ngayon kasi wala akong upload. Parang nagsipuntahan sila sa gilid mga kuys kasi bumaha noon nakaraang araw bumaha. Wala akong makapa dito sa ano, may bandang gitna. Kaya sa gilid. Kita nyo mga kuys, yan, oh. So dumidikit lang sa bato mga kuys. Lipat tayo doon si baba mga kuys. Dito kasi kami nung ano mga kuys, nung linggo. May nakapa kami mga ganito, marami. Doon banda sa ibaba. Yung gusto ko yung usaba mga kuys, matamis. Matamis yung kanyang laman. Ayan. Tayo natin dito, para papunta tayo doon sa baba. Oh, dito na tayo sa gilid mga kuys, baka ano, baka biglang bumaha tapos <laughs> ano rin tayo. Kahit marunong tayo lumangoy mga kuys, wala tayong laban dyan sa ano, laban dyan sa malakas na ano, agos. Ayan. Laki. Hindi porket marunong ka lumangoy ay ano na, isusugal mo na yung buhay mo dito. Kaya dito na tayo sa tabi mga kuys. Ayan, may nadagdag ulit mga kuys. Usaba pa rin. Dito sa ano, dito sa maliit na bato. Meron.
Ito naman yung tinatawag naming sindoy mga kuys. Ano? Malapad siya mga kuys, malapad. Iba yung kanina. Kasi itong kanina, yung usaba. Ito naman sindoy. Malapad yung sindoy mga kuys, malapad. Saka ano, mahirap tanggalin sa bato. Malakas kumapit. Ay, ang dami. Oh, inanod mga kuys. Marami sana yung usaba kaso ano. Ang bilis niya matanggal sa bato. Ayan. Nabibitawan ko mga kuys.
Ano to? Sa ilalim ng tubig mga kuys, may uod. Ayan o. Nakadikit sa bato. Uod. Ano yan mga kuys? Ano to? Ano? Uod yan o. Ayan, ang dami oh. Ano nakadikit na green mga kuys ito. Parang mga itlog. Oh, mga kuys oh. Napisa ko. Ang dami, parang mga itlog. Yan. Uy! Sayang. Oh, malalaki oh. Ang bilis kasi ano, ang bilis malaglag. Masagi mo lang mga kuys, ano na, tatanggal na sa kapit. Oh. Okay. Yan, sindoy. Pangalawang sindoy natin. Pagpasensyahan nyo na mga kuys kung ganito yung video ko mga kuys ha. Wala akong kameraman. Ano? Oh. Maliit yung isa, pakawalan natin. Ayan o. Maliit. Ayan o. Ayan o.
Yun, laki. Laki, grabe mga kuys, oh. Yan. So, nakakain na ba kayo nito mga kuys? Comment lang kayo, comment down below mga kuys. Sa gilid ng malalaking bato. Baka iba yung makapa natin mga kuys, kasi nako. Yan, umuulan na sa bukid. Yun, ha? Yan. Isang ano, sindoy, sindoy mga kuys. Sindoy. So, usaba. Yan yung pinakaiba mga kuys ha. Usaba may takip. Ayan o. Usaba may takip, mabilog. Yung sindoy naman mga kuys ito, malapad, walang takip. Yan, usaba ulit. Sana makarami para may sabaw. Ay. Ano to mga guys? Talangka. Maliit. Wala ng butas to, baka naman may butas. Wala na mga kuys. So, yan. Sobrang konti lang. Pero ipapakita ko sa inyo mga kuys kung yung ilan. So, ilalatag ko to mamaya mga kuys. Para makita niyo yung ano, yung itsura dito. Maganda ilatag dito mga kuys kasi may bato.
Ayun mga kuys, kung nakita nyo, sobrang konti lang yung nahuli ko mga kuys, so nakuha ko. So, dapat pala doon ako sa ibabaw. Pero at least meron mga kuys. Meron tayong pangdagdag sa ano, lulutuin mamaya. Yun, so nakita nyo na mga kuys. Yun yung usaba, yung pabilog na may takip. Yung ano naman, yung sindoy, yun yung ano, malapad. Pabilog na malapad mga kuys. Walang takip. So, next time na naman mga kuys. Next time na naman. Siguro bukas ano, mamingwit ulit tayo dun sa may kanal. So, mga kuys, hanggang doon na muna. Maraming salamat. Bye bye.